Huwag laging buko salad at buko juice ang gawin natin sa buko. Instead, gawin naman natin itong mas kakaiba at mas masarap na dessert. Sobrang dali lang nitong gawin at konti lang ang mga ingredients kaya sure ako makakagawa ka din nito. Ano pang hinintay natin? Let's start! Dito sa ating lutuan ay maglalagay lang tayo ng buko juice. Dalawang buko po ang pinabiyak natin dito at nakakolekta tayo ng 1 litrong sabaw nito. Mas mainam din kasi na buko juice ang gagamitin natin para lasang-lasa sa dessert natin ang pagkakabuko nito. Sunod niyan ay 1 1/2 tablespoon ng gulaman powder. Since ito nga po ay buko jelly, kaya gagamit tayo dyan ng gulaman powder. Haluin hanggang sa matunaw na ang gulaman powder dito. Sunod naman natin dito ang buko strips. Ito lahat yung nakolekta natin buko strips sa dalawang buko na pinabiyak natin. Hindi naman po lahat yan ay magagamit natin dito. Kukuha lang muna tayo dyan ng mga 1/4 nitong buko strips. Saka natin ito gugupit-gupitin para hindi tayo mahirapan mamaya kapag nagsasalin na tayo. After mailagay ang buko strips, ay maglalagay naman tayo ng half cup ng white sugar. Kung matabang sa inyo ang half cup ng asukal, pwede nyo naman po itong dagdagan pa. Halu-haluin ito hanggang sa matunaw na ang asukal. Once okay na, ay maaari na natin itong isalang. Sa pagluluto nitong buko jelly, ay hindi naman natin kailangan pakuloang maigi ang mixture. Mag-simmer lang ito ng bahagya, ay good to go na po ito. Ilalagay na natin ang apoy dyan sa high heat para mas madali natin itong mapainit. Nga pala guys, nakalimutan ko palang isama kanina itong isang maliit na sachet ng powdered na gatas. Since hindi na nga po tayo gagamit ng evap, kaya powdered milk na lang po ang ilalagay natin dito. Mainit na kasi itong mixture natin, kaya tutunawin ko na lang po itong gatas at pwede na natin itong hanguin. Pagkahango ay isasalin ko lang ito sa isang pitchel tulad nito para mas madali ko po itong maitransfer sa mga lagayan. Dito ay ilalagay na natin itong buko jelly mixture sa molder. Pwede kayong gumamit ng kahit anong molder na gusto ninyo. Pwede ang llanera, puto molder, silicone molder, or kahit anong lagayan na gusto ninyo. Kapag nalagyan na lahat, ay lalagyan naman natin niyan ng buko strips sa ibabaw for additional design at para na rin po may mangunguya-nguya tayo habang kinakain itong buko jelly. Guys, kung sakali pong magugustuhan ninyo ang ating buko jelly dessert, pwede po bang pusuan mo naman itong video natin? At pwede po bang mag-comment ka na din ng refreshing buko jelly? Maraming salamat po. Once malagyan na lahat ng buko strips, ay lalagyan naman natin ito ng grated cheese sa ibabaw. Optional lang naman po ang keso guys. Pwedeng meron, pwede din naman pong wala. Habang naglalagay tayo ng buko strips at keso sa ibabaw, ay siya namang unti-unting pagset ng ating gulaman. Kaya after nating malagyan ng mga toppings, ay pwedeng-pwede na po natin itong i-unmold sa kanya-kanyang mga lagayan. Kapag na-unmold na lahat, ay ilagay muna natin ito sa ref ng kahit 30 minutes lang. Mas sumasarap po kasi ang buko jelly natin kapag sinerve ito ng malamig.
And that's it guys! Ready to serve na itong napaka-refreshing na buko jelly dessert natin. Kung may mga handaan o okasyon sa inyo, ay nako, swak na swak gawin itong buko jelly recipe natin. Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami! Diyan na kayo! Bye!